Guys, tayo ngayon ay magluluto ng ribs. Ito siya guys. At saka turnip or white carrot. Yun ang tawag nila dito. So ayan po guys, painitan natin ng husto ang ating wok. At saka ilagay ang ating spare ribs. Ay, so mahalaga po na mainit ang wok para hindi dumikit ang ating meat. Ilagay natin ang ating onion at saka bawang. Then, lagyan natin siya ng konting Chinese wine, konting light soy sauce, sugar, pimenta, at konting oyster sauce. Katapos ay ihalo natin siya. Lagyan natin na siya ng tubig. Then, pakuluan natin siya hanggang sa half cook bago natin ilagay ang ating turnip. Ayan po guys, pwede na natin ilagay ang ating turnip. Luto na po siya guys. Okay, ayan po, malambot na po ang ating turnip. At saka yung meat, malambot na rin po guys. So there you go, ang ating finished product.